What is down mga ka-take care boom? Good afternoon po sa inyong lahat. At nandito ako ngayon sa may Santa Maria de Pila, Santa Maria, Pangasinan. Ayun, inulit ko lang. At ngayong araw ay napaka-espesyal. Sana nga makuha ni Hipag yung anak ko dahil after 8 months, magkikita muli kami at mayayakap ko siya. Parang naulit lang yung nangyari nung last year dahil yung pagkadisgrasya ko sa paa ko ay umabot ng 7 months yung pagkikita namin ng anak ko. Although nag-video call naman kami, pero iba pa rin yung nagkikita kayo ng personal at nayayakap mo ng personal yung anak mo. Kaya ayun, si Bok yun oh. Parang nakilala ko si Bok. Tingnan nga natin, kutang nga natin. Bok! <laughs> Bigbig ka! Kumusta kay? Yan, nalipata ginagan mo, di full demon.
Bernard, Ibay.
Ay, Ibay. Ayun, shout out kay Bok Bernard Ibay, kasama ko sa Meat Grocery. And so nakita natin, nakilala ko yung mata niya doon na dumadaan. And so shout out natin si Bok. <laughs> Nice meeting you ulit. Ayun, shout out ko na lang yung family niya, yung mga anak niya, tsaka si misis niya, tsaka lahat ng mga kasama namin sa Meat Grocery. Ayun, so ingat ha, Bok ha. Ingat ka kanain ha. Ayun, so <laughs> nagalangan ako kasi hindi ako sigurado kung siya yun, pero nung ngumiti siya, siya nga. Bago tayo dumiretso sa Asingan ay kuhanan muna natin yung ito, yung landmark ng Santa Maria. So ayun, nais natin i-shout out yung ating ka-take care si Maxi Apilado tsaka kay Sister Maricar. Ayan, napakaganda talaga ng I Love Santa Maria. Yun, shout out sa mga ka-take care natin dito sa Santa Maria de Pila. Okay, so proceed na tayo sa Asingan. Let's go. At dadaan tayo dito sa may napakagandang tulay ng Narciso Ramos Bridge ng Santa Maria at Asingan. Okay, Money Popcorn. Ayan, napakaganda talaga ng view mga ka-take care. Oh. Doon po yung western part ng Rosales. At dito naman ay ang eastern part ng Pangasinan. Masaya lang ako dahil mayayakap ko ulit yung aking anak. Thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Dito tayo dadaan sa may kaliwa mga ka-take care dahil mas malapit tayong makarating sa sentro ng Asingan sa may park. Kaya kakaliwa tayo sa karsada. Huwag lang tayong makaliwa pag may asawa na tayo. Bawal yun! Okay mga ka-take care, boom, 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 boom.
Dito tayo sa kaliwang banger. We are going to turn left because that is where we going right now. Okay. So may hams dito sa crossing. Yan. May hams, may hams, may hams, may hams, may hams. Welcome to Asingan, Pangasinan. Ang bayang napakaganda at napakaganda ng mga dalaga dito. <laughs> Ay nako. Ayan. At kakaliwa tayo dito. Magta-turn left tayo dito mga ka-take care. Doon tayo sa may park. Doon tayo sa may park. Ayun. At ito po yung munisipyo ng Asingan mga ka-take care. Oh. Ayan. So punta tayo sa kabila mga ka-take care. At maghanap tayo ng parking area doon. Hahanapin natin kung saan nagparking si Hipag. Saan ba tayo pwede mag-park? So pwede ata ipasok ng motor doon. Let's go. Okay. Tanong na lang natin. Ma'am, excuse po. Mabalin niyo nagmotor, ma'am?
Ay, mukhang mo.
Ay.
Hindi ko alam eh.
Ay, pwede yata. Pwede. Oo, pwede yata. <laughs> So ayun, maghanap tayo ng parking dito. Kung saan kasya ang motor. Dito na lang. So pwede siguro dito. Ma'am, isingit ko, ma'am ah. <laughs> Ayun, so nakahanap tayo ng parking dito. At hanapin na lang natin dito si Hipag. So, saan kaya sila dito? Napakaraming tao. Ayan oh. Ay, yun, yun. So nakita na natin sila. Tara ko dadaan dun. Pasok tayo dun. Okay. So si Kurit. Ayun si Kurit. <laughs> Andito si Media, ayun oh. Hello nakong.
Hello.
I love you. Kumusta? Kumusta ka na? <laughs> So ayan si naning ko, Maijie. Kumusta nakong? I love you. I miss you. <laughs> Kumusta ka nakong?
I'm good.
<laughs> You're good? So ito si Maijie. Napakalaki na. Ayan oh. <laughs> Ni Joseph nga. Ano ilakay mo ngay?
Awa na ba ito ang kadwa bakit?
Ay, aywan gayam niya.
<laughs> At ito naman si Joseph. Yan nga Joseph, no, gwapo pugis mo ah, army ah. <laughs> Tatanggalin ko yung kan ko. So ayun, tutuloy natin mamaya mga katikri yung video natin ito. Kasama ko na si Maijie. Yehey! Apir tayo karot, apir. Yay! Kabila. <laughs> At Joseph. Yeah. Okay. Tapos ka na magbabaksin?
Hindi pa bukas pa.
Ay, bukas. Say good luck ah, good luck. <laughs> Oh, dahan-dahan ah, dahan-dahan. So ayun mga katekebo, maghihiwalay na kami ni Naning Kumaiji. Ayan, maghihiwalay na kami. So hindi ko alam kung kailan uli kami magkikita. At ayun, basta importante safe. Safe si Maiji tsaka sila tita niya. Ayan, nanay niya, lola niya, kuya niya Joseph. Okay.
Babay ka na kay tatay mo. Bye-bye.
Nako, ingat ka ah. Yakap ka natin, yakap. Love you. And so, pauwi na. Pauwi na sila ding. Ingat kayo ah.
Bye.
Agpadumampot kayo garodan.
Itulog ko pa di baro na
Ay, unggaym niya. Sige ading, ingat kayo ah.
di gamin bantog pangalan mo.
Wen, wen.
O, babay ka na kay tatay mo.
Apir nakong. Wen ading, wen. O, ingat, ingat.
Naman yung aldo talaga nga di off mo.
<laughs> Awan ti fix na ading. No dati kwa. No kasal na ading ko aja check up na. Sakto di pa kaje pero kwa. Wa malam ti wayak tabigat ti kwa eh.
Sige, basta isak na lang to, natanong medium.
Wan ading, wan, ingat kayo ah. Aba, ingat kayo nakong. Love you. Ayan. Wan ading, ingat kayo, ingat. Ingat. So ayun, pauwi na sila. At thanks God, nakasama ko si Naning Kumaiji. So ayun mga katay Kirbang, pauwi na po tayo. Ay, hindi pa pala. Ihatid muna natin yung garapon na hiniram natin. Yung pinaglagyanan ng sopas tsaka sopas. <laughs> So ayun, balik tayo ulit dito sa may Asingan. And so shout out sa lahat ng taga Asingan, Pangasinan. Alright.
Ay na akong ganda sa
So ang daming tao, napakasarap sa pakiramdam na makita nakalabas yung mga bata. Pero siyempre yung safety pa rin yung kwan dito, yung main concern. At least nakalabas sila. Ayun. So let's go. Sige Ading ah. Ayun, shout out kay Ading. Ayun, maraming salamat Panginoon na pinakinggan mo yung aking dasal na makasama yung anak ko. Ayun, napakasaya ko talaga. Hindi ko mapigilan yung pakiramdam ko na naiyak ako ngayon dahil nayakap ko yung anak ko after 8 months. Salamat sa hipag ko na gumawa ng paraan. Please subscribe, like, and share pala sa aking <laughs> YouTube channel. Muntik ko na namang makalimutan yung aking linya. Yun, please like, comment, share, and subscribe sa ating YouTube channel, GreenjieVlog. Lagi kayong mag-iingat. Kita-kits sa next vlog mga ka-TakeCareBoom. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. At lagi yung tatandaan, take care boom!